Alam niyo na ba ang chika? Heto nga, heto ang latest na chika. Gamit lamang daw ang uling at ang coke ay puputi ang ating mga kaldero. Totoo kaya to? Well, kung totoo man to, case solved na ang problema sa pagpapaputi ng mga kaldero. Kaya naman, samahan niyo ako at itatry natin ang hack na to. Tara! Ang una nga natin na kailangan gawin ay dikdikin ang uling hanggang sa maging pino ito. At pagkatapos ay salain natin ito nang sa gayon ay hindi makasama ang mga buong uling. Para sa akin, mas okay kung madami ang mapipinong uling. Pagkasala nga ay ilalagay na natin itong coke at lalagyan natin yan ng liquid detergent. At pagkatapos ay kailangan nga lamang natin itong i-mix para mag-well combine yung mga nilagay natin. Saka natin ito ilalagay sa ating lalagyan. At syempre, itatry na nga natin yan. Kung effective nga talaga ang uling at ang coke na pampaputi ng mga kaldero. Eto na nga mga Mars ang pinakahihintay natin. The moment of truth. Isa lang ang masasabi ko. one hundred over one hundred.
Totoo nga.
Tignan nyo naman mga be. Mas maputi pa sa mukha ko yung kawali na pinaputi ko. Matry ko nga din to sa skin ko, baka pumuti din ako.
Di ba parang bago lang siya? Tada!
Sino ka dyan ha? O di ba maipuputi pa pala yung kawali ko?
Kintab oh, ang kinis. Eto na nga, ipapakita ko na nga sa inyo yung video na pinaputi ko nga yung kawali. Para nga maniwala kayo na effective nga talaga yung hack na ginawa natin. If nagustuhan mo ang ating video for today, please like and share. And please comment down kung tagasan kayo. Thank you!